Hello, good morning. Hi guys, and welcome once again for my new vlog for today. Ngayon, holiday ko po dahil Chinese New Year, pero kalalabas ko lang kasi ako'y tinatamad. Super pagod talaga, kaya ayun, natulog hanggang alas 12. Ayun, dito naman ako. Ayoko makipag-meet sa friends, so mag-isa lang ako. And so I'm planning to go and see, magkita ng vacuum. Kasi, ayun, panglinis. So, dito ako sa mall, shopping mall, at magkikita-kita ako. Ako lang, I'm alone. Alam niyo naman, ako alone, alone talaga. So, dito ako sa Fortress. Maghahanap tayo ng ano, ayan. Ikot kayo dyan sa Fortress. Ayan, dito po ako maghahanap ng ano, magtitingin-tingin tayo ng price kung how much ba. Kaya naman dyan is kainan. So, paano yan na kainan? Wala dati eh. Ayan. Ayan. So, sa baba naman, ganon. Oy, baka mahulog yung ano ko, camera ko. Ayan. Ayan. Punta tayo doon sa loob para maghanap tayo ng vacuum. <laughs> Vacuum daw, oh. Ayan, pasok tayo dito. Ayan, ang mga humidifier. Humidifier. Ayan. So, let's go inside and check yung vacuum nila. Ito naman yung mga vacuum na ano. Ayoko yung ganito kasi madaling ano siya, madaling ito chargeable siya, madali kasi siyang ano, in case na maluwag-luwag yung bahay mo, hindi siya natatapos, naubusan na ng baterya. Gusto ko yung ano, yung isang klase, yung dati pa rin. Yung dati pa rin ang hanapin ko. And let's see is how much. Ito rin, vacuum din siya. Pang sasakyan. Ayun. Pero wala tayong sasakyan, so pass muna tayo dyan. Let's pass, pass, pass. Check the others. Ayan. Mga klaseng vacuum. Ayan, ayan, ayan. Ang dami, oh. Puro naman ganito pala ang vacuum, oh. Wala yung old. Ay, ito pala yung old model. Yes. Ito, ang lalaki naman. Wala bang maliit?
Uy, ang mamahal. Is so mahal. Akala ko mura lang. Bakit ang mahal? Mahal, oh. 4,000. Ang laki-laking vacuum naman ito. I want di maliit. Itong ganito naman, parang ano siya kasi pag ibabox mo yan, ang haba-haba. Diba? Ang haba-haba. Hindi mailagay yan sa box. Pwede siguro ma-fold siya. O, ganito kahaba yan. Ganyan. Paano mailalagay yan sa box? So, it's not, ano. Ay, wala. Yun lang talaga. Wala nang ibang pagpipilian. My gosh. Ganun lang. So, laki-laki. Ang lalaki-laki naman. Ayoko to. Ang super laki naman. Ito cute siya. Kaso lang, why is it 800? Philips siya. 898. Oh my gosh. It's so expensive talaga. Hindi natin ang kaya ng bulsa natin. Ayan mga klaseng vacuum. Oh. Ang dami ng vacuum na ano, ganyan daw. Hindi ko type kasi yung mga vacuum na yan. Para bang ano, vacuum ng ano. Hindi ko alam. <laughs> Let's go to the other side. Doon sa ibang ano, kasi marami naman dito. So, punta tayo sa ibang store. Let's check. Let's take a look. Let's take a look, a look, a look. Tayo ay maghanap-hanap. Samahan nyo lang ako kasi wala akong kasama. Para may kasama naman akong maglakad-lakad. Maglakad-lakad, mag-chalan-chalan. Ayan yung ano nila dito. Oh, yeah! Yan. Ganon. This is Shatin Plaza in Shatin. O, di ba? Shatin nga eh, di ba? Kulit mo talaga. Wala. Ito na yata magandang ano, decoration sa taas. Ay, meron. Punta nga ako sa taas pala. 7th floor. 7th floor. I don't know if they have decoration there. Pero yung ating munang mission sa araw nito, tignan natin.
Or punta muna tayo sa taas. Let's go pala doon. Pero ayoko, mainitan yung ano ko, yung beauty ko. Wala naman ano pala, wala palang decoration doon sa taas. Kaya wag na. So and so, sabi ng amo ko, so and so, ganon pa rin. As usual, so and so. So, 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 so. So and so and so. So and so. <laughs> Ano ba yung so and so and so? Ayan. Ayan, may bumibili ng vacuum oh. Ganyan talaga lahat ang ano nila dito. Wala na yung ano. Wala na yung vacuum na dati. Gusto ko kasi yan, sinasaksak. Sinasaksak ba para ano. Kaya ang gaganda oh. Marami nang open na store dito pala. Samsung store. Mga appliances. O, diba? Ah, meron siguro sila dito vacuum. Let's go and see. Take a look. Take a look if they have vacuum. Ayun, meron din. Pero ganun din, oh. Same, same. Wala talaga yung ano. Yung hinahanap ko kasi yung ano. Yung dati, ayan. Ay, meron din pala sila dito. Meron. Ganon din pala ang presyo. Oh, ba't ang mahal pala? Akala ko 300 plus lang. Oh, wow naman. It's so mahal pala. 800. My gosh. Wow, ang mahal pala to. Ang mahal pala to. So, if the same here, syempre talagang pare-pareho lang ang presyo nila, di ba? Pareho lang talaga ang presyo nila. Kahit saan ka pumunta. Ganon siguro ang presyo nila. O, dito tayo sa kabila ulit. Iba naman dito. Ay, puro naman TV dito. Walang, ay, doon sa kabila.
Doon sa kabila. Oh, you see, ito talaga ang uso ngayon. Yan talaga ang usong vacuum. Oh my gosh, ayan. Wala talaga. Oh. All is like that, oh. Wala talaga yung dating vacuum, oh. Pagandahan ng ano, style. Yung vacuum. Rice cooker naman. Natin yung dati. Wala rin. Wala talaga sila yung dati. Rice cooker naman lahat. Oh my gosh, wala talaga. May ano to, vacuum ba to? Parang plancha. Oh, style plancha, oh. Plancha nga siya pala. Plancha. <laughs> Style plancha. Plancha pala eh. Lagi. Na ano, na-prank ako dito ah. Akala ko ano, plancha pala, may lagayan. Ay, naku talaga. Oh, ang gaganda naman. Wala talaga. Ito naman, puro blower. Ay, ito pala, vacuum nila, gano'n. Ito yung dati, ang hinahanap ko lang. Akala ko may mas mura kasi na ano, meron yung mga uso. Ito, ang cute. Ang cute nito, pero 900. Oh my gosh, 900 siya. Ito sana, oh, maliit siya. 900. Oh my gosh. Puro 900. All is 900. Maliit o malaki, 900. Ayan. Ang dami na. Oy, hindi kaya ng bulsa natin. Kulang yung laisi natin. I like this kasi ang cute niya. Ang liit niya, oh. Parang hindi ba ano sa box. Ito rin, okay din ito. 900, Hitachi Philips. Patingnan nyo to, oh, ang cute niya pero 2,000 plus. My gosh. Hindi natin kaya yan. Hindi natin kaya. So, ayan. Diyan lang ako namasyal. Namasyal lang ako dito. Nagtingin-tingin lang pero hindi, wala pala akong pambili. Kulang. Meron akong pera pero kulang. No. Dagdagan ko pa. O, diba?
Dito tayo sa hair dryer na lang. Uy, ang mahal din ng hair dryer. Ano ba yan? Puro mahal. Hair dryer is mahal, mahal, mahal. Ayan, so dito na ako nagtatapos. Tatapusin ko na ang video ko dahil mahaba na. Wala na akong nabili. Salamat sa inyong lahat, sa inyong panonood. Thank you, thank you so much, guys. Thank you, thank you, thank you. Thank you po sa inyong lahat. Bye-bye na po. Bye-bye. And God bless everyone.